Habang nagpe-perform ang isang drag queen at kumakanta ay hawak-hawak naman niya ang isang picture ng uniteam nina President Bongbong Marcos at Vice President Inday Sara Duterte. Pagkatapos punitin ito at pinaghiwalay ang picture ng presidente at vice-presidente dahil wala na nga daw ang uniteam ay inabot naman niya kay Senator Risa Hontiveros ang larawan ni Vice President Inday Sara Duterte. Kinuha naman ni Hontiveros ito at pagkatapos ay pinunit naman niya ang larawan ng vice-presidente. Kitang tuwang-tuwa naman ang mga manunood dito at naghiyawan pa. Marami ang nagsasabi na sobra ang galit ni Hontiveros kay Sara Duterte dahil siya ang malaking hadlang nito sa kanyang pangarap na maging president ng Pilipinas. Animoy parang kinulam ni Risa Hontiveros dahil sa pagpunit nito sa kanyang larawan at marami ang nagsasabi na nagpapakita lamang talaga ito na malaki nga ang galit o baka naman inggit nito sa vice-presidente. Ayon sa mga netizens ay yung kabastusan mo may balik yan. Mas matindi pa, ibalik mo ang kinurakot mo sa PhilHealth bruha. Nagpapakita lang na sira ulo siya. Saan ka makakita ng isang matinong senador na gagawa ng ganyan? Baka di niya alam na she needs a psychiatrist na. Kahit asal niya sa trabaho wala na sa tamang katinuan. Malaki ang takot nila kay V P Inday Sara dahil tulad ng sabi ni P R R D mas matindi kaysa kanya si V P Inday Sara at pinatunayan niya sa Congress budget hearing ng O V P her strong will.
Yan tayo eh. 'Di ba? Tapos, pag ginantihan na naman kayo, pag ginaya na naman ang kabastusan nyo, magsasabi na naman kayo, napaka-bratinela. Hindi naman sinagot ang tanong. 'Di ba? Yan yung problema eh. Yung mga nagtatawanan, no? Na, natatawa na lang ako eh kasi yan yung mga gusto nila, disente kuno ang pamumuno. 'Di ba? Yan yung mga taong gusto nila, um, maayos kuno ang pamumuno, hindi hindi kuno bastos dapat ang ang pinagsasasabi. Pero tignan mo naman ang mga pinagagagawa nila. 'Di ba? Basurang basura. 'Di ba? Ugaling tae talaga. Tapos nagtatanong kayo bakit ganyan yung ugali ni V P Inday Sara kay Risa Hontiveros? E kung tingnan mo naman paano bastusin, 'di ba? At kung ano nung mga pinagsasasabi ni Risa Hontiveros kay V P Inday Sara, tapos nagtataka kayo bakit ganyan ang ugali ni V P Inday Sara kay Risa Hontiveros? At least si V P Inday Sara, hindi niya kailangan magpaka-plastic.